Okay mga kababayan, mga katribo, we're back. Ngayon naman po ang pag-usapan natin ay itong uh, number one grandstander na senador. Alam na ninyo kung sino. Nagpapakita lang, napaghahalata lang na may kakulangan sa brain cells. Bakit? Kung ano-ano na lang, maging sikat lang. Magpabida lang eh, para mapag-usapan, nagmamagaling, ang mga ginagawa ay <laughs> ewan ba? Wala man lang nagsumasaway dito. Hindi man lang niya, hindi man lang siya muna nagko-confide sa ilang kaibigan, mga advisors, sa asawa, or kung kanino man na mas malawak ang pagkakaintindi sa mga bagay-bagay. Ba, sana naman, bago man lang siya mag pumunta sa microphone, sana napag, uh, na-discuss muna nila ng kanyang mga staff or advisors kung ang kanya bang gagawin ay tama. Kasi, ito na naman, may kapalpakan na naman siyang ginawa. Eh, ang problema sa mga ginagawa nito ni Senator Tulfo, kapag ito ay pinulot ng mainstream media, iba po ang dating sa mga ordinaryong manonood o tagapakinig or mambabasa. Lalo pag hindi tinatapos yung uh, balita. Eto nga po, siya ay isang senador, taga legislative branch. Yung pangulo ng bansa at ang kanyang mga cabinet members ay nasa executive department. Hindi naman po yata pwede na mag-cross, mag-cross country.
Walang pakialam ang legislature sa executive. At ang executive, hindi pwedeng mangialam sa kabila. Pero eto po, si Senator Tulfo, dahil siya po ay daw ay napikon, napikon sa pambubuli ng uh, China sa ating mga kasundaluhan dyan sa West Philippine Sea, pag naghahatid ng uh, supply sa mga naka-station doon sa B R P Sierra Madre, ay lagi naman pong binubuli. Noon pa, ilang taon na nakakaraan. So ngayon, pikon na pikon na po daw si Senator Tulfo. Eh, Senator Tulfo naman, di ba hindi lang naman ngayon nangyari yung pangbubuli ng China? Bakit ngayon lang kayo napikon? Last year. Well, sa bagay, umabot na yata sa punto na ano na, napuno na yung salop. Pero, bakit ngayon lang ma... Bakit ngayon lang nag-iingay? Eh kung tutuusin, halos taon-taon naman eh binubuli tayo ng China dyan sa, sa ating karagatan. Ba't hindi kayo nag-ingay no? Journalist kayo eh. Ba't hindi nyo tinake up doon sa, sa R T I A? One lamang kasi nakaisip na ipatulfo. Sana may nagpatulfo sa China, no? Oh, di ba? Big news. So ngayon nga, dahil sa napikon na daw ng husto, kung sino nang pinagtatatawagan, mga tao na hindi naman dapat tinatawagan. Unang tinawagan, yung ambassador, <clears throat> Philippine ambassador to Washington, na si uh, Jose Manuel Romualdez. Kinausap niya na parang nang-uutos. Na kesyo, dapat daw magkaroon ng uh, joint patrol ang Philippine at American military, Navy. Eh sa totoo lang meron na. Napagplanuhan na po, matagal na napag-usapan. Kaya nga po ang sabi ng Amerika eh, pinaplantsa yung mga bagay-bagay. At before the end of this year, ay gagawin na po yung joint patrols. Hindi yata nag- nakikinig ng balita or nanonood ng balita itong si Raffy Tulfo. E binabalita yan.
Mainstream media. Bakit hindi niya alam? Ang sunod naman niya, ah, meron na pala. Sunod namang tinawagan ay yung, uh, yung D N D Secretary, Gibo Teodoro. Ganon, the same uh, suggestion. Kailangan daw magkaroon ng joint patrol. Ah, meron na, nakakasa na. Ang sagot. Yun na nga eh. Yun na rin ang sagot doon sa kabila kay Romualdez. Bakit kailangan pang tawagan si Gibo Teodoro? Natural, alam yun na Gibo. Siya yung namamahala, D N D Secretary, di ba? Nakakasa na. Actually, nung isang araw, kahapon ba yun? Nag-practice na ng uh, military drills. Nagsagawa na ng military drills yung Pilipinas at Australia dyan sa Santo Tomas, Zambales na pinanood ng Pangulong Bongbong Marcos. Pinanood ko rin. Nakakatuwa. Hindi pa nakontento. May tinawagan ulit. Si Brawner naman, General Brawner. Na kesyo yung mga nagre-resupply, eh kailangan may escort. At yung mga joint-joint patrol na sinasuggest niya. Same question, same suggestion, gave him same answer. Hindi pa rin nadala doon sa, bakit? Ano sa palagay ni, ni, ni Tulfo, magkaiba ba yung maririnig niya kay Romualdez kaysa sa maririnig niya kay Teodoro at yung maririnig niya kay General Brawner? Natural, iisa yun. Iisang uh, bagay. Same thing ang maririnig niya. Bakit kailangan magtatawag kung kani-kanino na nagmumukha siyang pangulo ng bansa? Diyos ko naman. Napaghahalata naman na atat maging pangulo? Napaghahalata tuloy na wala siyang alam sa kanyang mga limitasyon. Hindi alam ang limitations, ang boundaries ng three branches of government. Hello? Wala bang nagtuturo dyan, nagga-guide kay Raffy Tulfo? Alam natin hindi naman talaga yan nakagraduate eh. Pero dapat may mga advisors siya na, di ba?
Turo-turuan nyo naman yan. Para hindi napapahiya. Pinagtatawanan siya, oh. Kasi nakakatawa yung mga pinagagagawa niya. Actually, itong pagtatawag niyang ito, dito sa tatlong uh, <clears throat> mga concerned uh, <coughs> government officials, the same, the same idea, ni-raise na niya yan doon sa Senate hearing na kesyo daw dapat escortan ng Philippine Navy yung resupply boat. Na ang sabi nga sa kanya nung uh, ni Commodore Jay. Tarriela doon sa hearing, eh, ini-escortan naman talaga. Dapat escortan talaga dahil delikado nga dahil binobomba sila ng tubig ng C C G. Ang ibig lang iparating dito nitong pag-grandstanding ni Tulfo po, mga kababayan, para bang ano akala niya dito sa mga concerned uh, uh, government personnel na ito? Hindi alam yung trabaho nila? Hindi ba alam para sa kanya? Para kay Tulfo? Hindi alam ni Romualdez na ito ang dapat gawin, na kailangan mag-joint patrol. Hindi alam ni D N D Secretary Teodoro na kailangan ang joint patrol. At hindi rin alam ni General Brawner. Kaya niya ipinapaalala, kanyang sinasuggest. <laughs> Para bang siya lang ang matalino, no? Siya ang may alam. All-knowing. Diyos ko naman. Akala mo all-knowing, akala, akala niya ang, ang galing-galing na. Napapahiya ka tuloy, Manong. Napagtatawanan ka ng mga nakakaintindi, mga vloggers, and of course, yung mga taong nakakaintindi dito sa bansa natin. You're acting like a president when in fact you're not. Yet. If, kung luluubin, or kung papayag ang sambayanang Pilipino.
Ganyan. Ganyan ba? My goodness. Tapos, ibinalita ng mainstream media itong pangungulit ni Tulfo na para bang dahil kay Tulfo, nagkaroon ng joint patrol yung U S at Pilipinas and other countries. Dahil kay Tulfo. Wow! Kung yung uh, tagapakinig o yung mga viewers o nagbabasa ng dyaryo ay hindi tatapusin yung balita, yun ang makikita. Yun ang malalaman. Si Tulfo ang bida. Naman, pabida. Anong akala mo naman, Senator Tulfo? Walang utak itong mga pinagtatawagan mo? At isa pa, itong mga taong itong tinawagan mo, si Ambassador Romualdez, si Secretary Teodoro, mga tao ito ng Pangulo. Nandun ito sa area, sa kampo ng executive ni Pangulong Marcos. At si Pangulong Marcos lang ang pwedeng kumausap dito tungkol sa kung ano-ano mga bagay-bagay. Not you. Alamin niyo po ang inyong boundaries, ang limitations ng inyong function para hindi kayo napapahiya. Pabida kasi. Diyos ko naman. Turuan niyo po yan. Calling the attention of Tulfo's advisors. I-train niyo po maigi ang inyong protege para hindi napapahiya. Okay? Hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa panonood. See you in my next videos. Thank you.